Hello, mga kalaki, good morning, good morning, good morning. Ang saya-saya, ang dami-dami na po nating napapanalo ngayon pong Ber months. Nung nakaraang September, ang dami, di ba ngayong October, ngayong mismo October, ang dami na pong mga listahan po ng mga nananalo, mga kalaki. At sana, alam mo na, na sana, sana, na sana, sana mapabilang ka sa mga nananalo na po, mga kalaki. Okay, kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers po na ibibigay po namin sa inyo ngayon pong umaga. Kaya gising na, mga kalaki, gising na. Huwag na magpatumpik-tumpik pa, sabi nga ni Vice Ganda, di ba? Kailangan talaga agad-agad na to, kunin yung mga lucky numbers, ilista mo. Okay, at siyempre, eto na po, mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kung meron po akong hindi mababanggit, hindi masabi, mga kalaki, sabihin nyo lamang po at bibigyan po natin ng mga lucky numbers sa susunod po na video natin. Okay, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayong araw na to, ngayong Ber months na to? Ano, nakakaloka kayo ha. Ang dami-dami na po mga nag-aabang talaga ng mga lucky numbers natin everyday at maraming maraming salamat po sa mga suporta po ninyo sa amin. At talaga naman pong pinag-iigihan natin, pinagbubutihan natin ang mga lucky numbers natin. Lucky numbers natin libre, wala pong bayad yan mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Ayan po. Private consultation po ang may membership fee. At syempre, gusto ko isa ka sa maging member ng private consultation para maranasan mo rin kung interested ka ha. May membership fee po ito. Good for 3 months. 3 months po kami magbigay ng mga lucky numbers sa'yo, natatayaan mo. At sana mapanalo ka namin tulad nila. So good luck. Pero make sure na bago ka magpa-member, tatawagan muna kita o tatawagan mo ako para legit na makakausap mo ako at masigurado mong kami ang kausap mo. Okay mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers, Quezon City. Number 21-5, Pampanga 7-19, Pangasinan 3-24, La Union 16-22, Ilocos Sur 9-30, Ilocos Norte 7-14, Nueva Ecija 21-24, Nueva Vizcaya 1-30, Masbate 7-15, Cebu <clears throat> 1-3, Aklan 34-21, Aurora 35-32, Laguna 1-19, Quezon 30-26, Olongapo 32-21, Davao 11-14, Tarlac 7-17, Quirino 1-18, Bacolod 2-24, Cavite 21-23, Taguig 8-4, Mindoro, 5-20, Marinduque, 8-27, Caloocan, 32-26, Muntinlupa, 5-25, Palawan, 1-29, Zambales, 2-33, Romblon, 3-17, Angono Rizal, 21-26, Montalban Rizal, 27-10, Antipolo Rizal, 11-24, Taytay Rizal, 18-30, Cainta Rizal, 19-29, San Mateo Rizal, 33-26, Isabela, 1-2, Tuguegarao, 3-5, Roxas, 31-27, Capiz, 30-12 at Bohol, 31-5. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Bohol para sa mga masusugid nating mga followers dyan. Eto na naman po tayo. Marami po nagtatanong na kung kami daw po ba yung mga account na yon. Hindi po kami yon. Ang kami po, eto po, makinig po kayong mabuti. I-follow po kami sa Facebook para hindi kayo maligaw. Hanapin po ang followers namin. Dapat 315,000 followers. I-search niyo po Red Parunquin. Meron pong 315,000 followers sa Facebook po yan. May second account po kami sa Facebook, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako. Kasama ko si Lola Carmen na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, 16,200 po, Red Parunquin din. At syempre, TikTok, 417,000 followers na po tayo mga kalaki. Doon po kayo sa mga legit na yan na mga account, magko-comment, hihingi ng mga lucky numbers at magsasuggest para sa ganon. Pag nabasa ko yan, ikaw ay comment ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart at nakapalo, bibigyan kita automatic ng private lucky numbers, combo lucky numbers, at extra lucky numbers. Depende po sa gusto mong tayaan. Okay, so mga kalaki, eto na po ah. Tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee. At sana, kung gusto mo magpa-member, make sure po, pag nagpa-member ka, makakausap mo ako bago ka magpa-member. Okay, so ingat! At huwag po kayo magpapaniwala sa mga nagre-reply dyan sa mga video natin. Hindi po kami yun. Ma-hack po yung account nyo, ma-scam kayo. Okay, eto na po ang 2-digit lucky numbers, Bulacan. 6, 27. Baguio, 5:30. Bicol, 2, Gis. Batangas, 3:14. Bataan, 5:15. Butuan, 21:14. Benguet, 27, 2. Iloilo. Ano to? 3, 15. Leyte, 5, 24. Samar, 19, 10. Parañaque, 5, 11. Manila, 1, 17. Pasig, 6, 35. San Juan, 19, 20. Marikina, 2, 24. Tabuk, 17, 10. Kalinga Apayao, 23, 27. Ayun mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Ngayon pong umaga, gising na, irambol nyo po yung 2 digit at 3 digit mamaya, pati 4 digit. Lagi ko sinasabi yan, irambol mo para pag nabaligtad, panalo pa rin po tayo. Okay, ingat-ingat. At eto na po, shout out time. Shout out po tayo kay, ano to, mga tropang magaganda. Uy, mga tropang magaganda, sexy na. Kami po ang mga tindera ng isda po rito sa may fish market po dito sa may Malabon. Wow, hello po sa inyo. Sa mga taga Malabon dyan, sa mga fish vendor po dyan. Hello, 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 hello. Sana po makabili ako ng mga fish dyan tsaka yung mga talaba. Paborito po yung mga tahong dyan. Ayan po, syempre, at dito po sa mga tricycle driver po, toda naman po dito sa may, ayo, ano to, Camiling Tarlac uli. Uy, hello po mga taga Tarlac nung nakaraan San Manuel ah. Ngayon Camiling Tarlac. Hello po sa inyo. Ayan po. At siyempre po, babatiin ko lang po, happy birthday po sa aking kaibigan diyan po sa may Boracay, sa Station 2. Hello po kay Nini. Hello po kay Ate Nini. Musta ka dyan? At miss na kita. Abangan mo, pupunta ako dyan sa Boracay. At syempre, good luck mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers na hatid namin ngayong umaga. Tayaan mo na.